Yung nakita ko na ang kadate ko ngayong Valentine's. Alright.
Pakilala ko na siya sa kapitbahay namin. Sa years of trust sa kapitbahay na bantay ng tindahan na malapit sa amin. Tara! <laughs> Ito, ano, girlfriend ko pala.
Hello po.
Ate Jo. Taga dito.
Hello po. Good evening po.
Sige.
Salamat po.
<laughs> Awa, matindi si Kuya. Pinakilala na sa kapitbahay.
Sana all.
Alam nyo, kung hindi sana nagloko ang mga babae sa relasyon, wala sanang SIM card registration. Ang mga babae parang pansit lang daw yan.
Oy.
Hindi dahil pampahaba ng buhay, kundi kulang pag walang tuyo.
<laughs> Ang tindi mo, DJ, ah.
Bagong packaging ng Ferrero yan. <laughs> Practical na talaga ngayon, no? Imbis na bigas, itlog na. <laughs> Sino nagbigay sa inyo yan? Itlog tsaka ano, bulaklak. <laughs>
Grabe siya.
Imbis na isang sakong bigas, itlog na lang.
<laughs> Nagtitipid yung nagbigay. <laughs> Instead of chocolate, itlog na lang para may pang-ulam si ate.
Masarap yan.
<laughs> Ganyang date ano? <laughs> Aba, bumabawi. Mukhang maganda yan ah. <laughs> Bumawi nga. Si ate tuloy nagbayad sa kinain nila.
Gago!
Naku.
Magkaugnay sa bagay-bagay kahit na minsan mataray, di pa rin ako hahanapan ng iba.
Pisti!
Di lang din kasi ikaw ang aking may sasayaw.
Kaya ang hirap lumabas ngayon eh.
Wag na lang
Kasi puro ganyan yung makikita mo sa daan eh. Lalo sa mall, ha?
Daddy, chill.
Sa hindi ko kaedad. Naging sarado pandinig at isip ko sa mga tao. Planong
Titig na titig ah, baka malusaw yan.
Sana all.
Aba. <laughs> Kilig na kilig na si ate, akala kamay talaga nung lalaki.
Hindi, wow.
I like your taste in tunes and everything you.
Makontento ka sa isa, yun lang yung ibig sabihin nun.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Uy! Nagpa-cute si ate. Halika, i-date kita. <laughs>
Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka, ha?
Yan ang ngiti niya, pag tinignan ka pa niya, sure na sure na finish ka.
Tax naman! Pasimple-simple lang si ate, pero nung ngumiti, ah!
Okay, makas-makas mo na yan, insan.
I love you, I love you, I love you.
<laughs>
Love for you, you ought to know by now.
Oh, yes!
I love you, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love.
Mahirap talaga pigilin yung kilig, lalo pag yung crush mo yung nagsabi ng I love you. Ah! Ako po! Nag-date na sa school.
Ang galing! Ang galing!
Tinititigan pa lang kita. Nabubusog na ako.
Yun.
Ano pa kaya pag kinain kita?
Yung pagkain ang tinutukoy niya, kayo naman. My love language. Hanggang sa kaduluduluhan ng daliri, hahawakan kita, ganyan kita kamahal. <laughs>
Baliw.
Pag ganito kasabay mo sa gym, talagang <laughs> uwi ka na lang talaga. <laughs> Ay, nako. Mahirap nga talaga yan, boy. <laughs> Buwi ka na lang, boy.
Emotional damage!
Titigan mo lang siya. Titigan mo lang. Makikita mo ako dun sa taas.
Parang wala naman.
Hindi, tignan mo lang. Tapos, humarap ka. Harap ka dito siya.
Ikaw ang sagot sa panalangin.
Grabe.
Ikaw
Sana all! <laughs> Grabe, palagi mapanakit. Kaya ako nakablock ngayong Valentine's.
Sobra na yan, pare.
<laughs> Yung jowa mong maliit tapos toyoin pa, ano?
Women.
Parang hindi naman kiss mark yun. Parang sinuntok yun.
Huwag kayo iiyak.
<laughs> Crush, pag na-shoot ni sister to, tayo na. <laughs> Hey! <laughs> Ay! Anong tawag doon? Holy shoot? <laughs> There are two types of wives. <laughs> Pamalo pala yun sa'yo. <laughs> Hindi pang luto.
What? I'm okay. I'm fine. Kinchana. Kinchana. Ting.
POV. Di ka na minamay din ng bebe mo. Aww.
Rasa sakit. Rasa sakit.
Ang sakit naman nun, be. Ay, kung ako sa'yo, manood ka na lang ng angtino react para at least masakit na, kinikilig ka pa, no? Naks naman. Ganyan ang kabataan. Araw ng mga puso, dapat tayo nagmamahalan. Pati yung may utang sa'yo, mahalin mo. Ganon.
Tanga talaga.
Ang init! Walang init! Grabe. Pinagmayabang yung promise ring. <laughs> O di ikaw na ate. Pero sa akin guys, hindi ako naniniwala sa promise ring na yan. Kasi kahit may promise ring kayo, kung maghihiwalay kayo, maghihiwalay kayo talaga. Aba, nilalamig ata si ate. Aha! Kaya pala nanginginig. Andun pala yung crush niyang Korean.
Sana all.
Uy! Nako!
Uy, uy, sana all!
Uy! May trending na naman! Ano ba yan? <laughs> Hindi na naman tayo makakasabay, mga idol. Not handsome, but I have loyalty. Loyalty daw ang gusto nila, hindi daw handsome. Maaring totoo, maaring hindi. Depende pa rin yan sa galaw ng dahon.
What?
Ano na naman yan? Promise bracelet? Ganon? Walang ganyan. Hindi totoo yan. Maghihiwalay din kayo.
Kapit na kapit. Huwag kang mag-alala, kuya. Hindi namin aagawin yan.
Sorry, sorry. Baby, I love you.
What? <laughs> Babe. Wait, babe, your friend's coming.
Oh. What's up, bro?
<laughs> Aminin man o hindi, ganyan talaga kaklingi ang mga lalaki pag hindi nakatingin yung tropa. <laughs> Pero pag nandyan na yung tropa, talagang lalaking lalaki ang datingan.
Ako hindi pumunta rito para lait-laitin, ha?
Iniinggit. Ayun ba yung lola nila? <laughs> Ayun pa yung mga auntie. <laughs> Yan ang pahiwatig na mag-asawa ka na, anak. Gusto na namin ng apo. <laughs> Me when she sent a full face pic. <laughs> Ako rin minsan mga idol pag nagsesend ng picture yung crush ko.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito.
Wow. Perfect gift, ano? Kahit hindi Valentine's, magandang panregalo yan sa jowa nyo.
Paano masabi?
Alam mo kung hindi ka para sa akin, okay lang. Pagdadasal ko na lang na sana mapunta ka sa tamang tao.
Okay.
Ano hinihintay mo? Tanga, ako yung tamang tao.
<laughs> Ikaw pala yun. <laughs> Naka. Pag hindi abot. <laughs> Ay, grabe. Kung ganyan kasabayan ko sa bilyar, naku po, iampas ko yung stick dyan. <laughs>
Di sa demonyo yata ito ah.
Naku! Mukhang nakita na ni ate girl ang kanyang kadate ngayong Valentine's. <laughs> Grabe, kaya pala hindi ka makauwi-uwi.
Magaling kang kupal ka.
Nako pa. Nasa service crew pala ng McDo ang true love niya. <laughs>
Sana.
Alright, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat at sana nag-enjoy kayo ngayong Valentine's. <laughs> Happy Valentine's po sa inyo kahit single man o hindi.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha.
Spartans! What is your profession?